Backbone na siya. Tinanggalan ko na siya. Ayan. Para maniwala kayo. Oh. Light yan, light lang yan. Ngayon, tatanggalan ko muna siya ng switch. Tigas. Tigas ng mga switch nila. Ah. Ayan. <laughs> Tigas kasi yung mga switch nila eh. Ayan, nakikita nyo. Pinagkaiba ng ito yung Outemu Red. Outemu Red yan. Ito yung white. Kailh Box white. Ayan. Pinagkaiba niya. Dito, may mapapansin kayo na may pagkakaiba sila na nakikita mo ba? May pagkakaiba sila ng sizes. Mas malaki ito yung Kailh Box white. Maliit lang to yung Outemu Red. Ayan guys. Yeah, ayan, nagupit ko na siya dito sa gilid. Mahirap talaga kasi ito, sobrang tagal mong gagawin to. Kaya ngayon, ikaw bahala kung gusto mong, kung clicky user ka talaga, or ito yung preference mo talaga, ito yung gagawin mo. Pero kung gusto mo mapadali buhay mo, edi bili ka na ng Rakk Lam Ang Pro. Pero ito kasi yung akin, Rakk Lam Ang Lite lang. Ito ang pinagkaiba niya. Yan. Ito yung nagupitan ko, pero ito yung hindi. Tingnan nyo maigi. Ito, isipin nyo ah. Medyo numipis siya. Ayan. Ito kasi, makapal pa yung gilid-gilid niya. Di talaga siya supported sa mga Rakk Lam Ang Lite. Maliit lang kasi yun eh. Ayan. Pero same sila ng ayan, Outemu Red. Same sila ng pins ng lagay doon. Kaya ngayon gagawin ko na. Lapit mo rito. Lapit mo rito. Tingnan mo to. Ayan. Isipin nyo ah. Outemu Red yan. Lalagay ko na siya dito. Pakita mo. Wait, wait. Wait lang ah. Hubaran ko muna siya. Para makita nyo yung ano. Yan.
Ayan. Ay, ayan, ilalagay ko na. Ngayon, nung nilagay ko na siya, dito, medyo hindi pa sukat, hindi pa ano. So, kailangan mo ibaon. Diinan mo siya. Yeah. Yun. Once na narinig mo yung bumaon siya, ibig sabihin okay na siya. Pwede mo siyang diinan ulit. Ibig sabihin nun, pwede na siyang gamitin. Ayan. Nakita nyo? Medyo angat nga lang siya. Di talaga siya, ano, hindi talaga siya recommended para gamitin. Punta ka dito. Testing natin. Ayan. Pakita mo to. Subukan ko siya pindutin ng yung ano niya. Pakita mo to. Oh, tumunog, di ba? Tignan mo. Pakita mo to. Ayan. Tsaka, ay, sorry. Control, ano yung ano niya. Yan. Control yung doon ko muna kasi nilagay. Nung kinanek ko siya, ayan, tignan mo. Working, di ba? So, ayan lang, guys.